<clears throat> Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa Capricorn with the earth element. Bigyan ko kayo ng timeless reading. Ha? Hindi po ito general. Ay, hindi po ito general, sorry. Hindi po ito personal reading. Ito po is general. Yan na. Lola Baby, nagpapakilala. Tingnan natin sa mga natitirang araw, linggo ng Mayo, okay? Ano pa ang pwedeng mangyari sa inyo, okay? Ano ang kakaharapin pa ninyo? May mga kakaharapin ba kayo, okay? Sa mga natitirang araw, linggo ng buwan ng Mayo. Yan, no? It's like kayo ang binoto ng mga tao. Yan, no? Meron, sandali lang at ayusin ko lang yung cam. Okay, didikit yan para kita. Yan. It's like uh, tinatawag na marami nagpupunyagi. It's about your success, di ba? So, nakikita po for some of you, yung tinatawag blessings. You, you will be blessed yan. Matatanggap mo yung tinatawag na uh, swerte. Yan, abundance, blessings, luck. At uh, dito nakikita, tuwan-tuwa ang mga tao, okay, sa iyong kapalaran. Nangyari sa iyong, maybe it has something to do about your career, di ba? Basta tuwan-tuwa ang mga tao. Hindi sila nag, uh, tinatawag, nag, uh, nagkamali. Kung kayo ay politiko, hindi sila nagkamali sa pagboto sa inyo, di ba? Yan. Kumbaga dito, majority ng kanilang boto sa iyo. Yan, no? So, ibig sabihin nito, inaasahan nila, they are expecting na tinatawag, gagawin mo, okay? Gagawin mo lahat. Lahat ng iyong magagawa, okay? Para dito, hindi nila mapagpagsisihan yung kanilang ginawa kung kaya narito ka sa posisyon na ito. At maaari politiko ka, maaring manager ka, di ba? C E O, di ba? Kahit hindi ka politiko, maaring sabihin natin ikaw ang binigyan ng ikaw ang binigyan ng tinatawag na opportunity. Yan. So, wag mo silang bibiguin. Yan. So, nakikita dito, okay? Bakit? Bakit sila humahanga sa iyo? Ano nakikita nila sa inyo, di ba? It's like, uh, siguro napakasipag mo. Siguro ikaw is yung tinatawag consistent, di ba? Sa trabaho mo, sa relationship mo, Asawa mo man ito, family mo man ito, siblings mo man ito, kapitbahay, community, friends mo man ito, sa boss mo, mga kasama sa trabaho, sa negosyo, sa investment, kayo na lang po ha, general nga po, kaya general, di ba? Correlate, salamat. Yan, no? Nakikita yung consistency sa inyong pagtatrabaho. Kung kaya dito naman, marami nalulugod, di ba? Marami kayong napapasaya. Yan. Hindi nyo sila tina-turn down. Hindi mo sila inilalagay sa kahihiyan, di ba? Yan. Kaya naman sila impress na impress. It's like you are the apple of their eyes, di ba? Family man ito, mga kasama sa trabaho, kaibigan, di ba? Yan, no? Ibig sabihin, dependable ka. Maaasahan daw. Yan ha. Hmm, sa, sa mga natitirang araw. Yan, no? Kita ninyo, di ba? It's like tinatawag na you have, you have these uh, qualities that people attracts. Kumbaga dito'y lumalapit sila sa inyo, naa-attract. You have all these qualities. Di ba? Sa tinatawag the Empress. Okay? Maaring what qualities you have, bakit naa-attract sila sa iyo, di ba? It's like para kang bulaklak na sinasayawan ng mga ibon, ng mga butterflies, ng mga bees, di ba? The, ano, yun, yun na nakikita ko, di ba? Kumbaga dito, eh, has it something to do about your looks? Has it something to do about uh, your, um, ano tinatawag dito, features, face features? Maganda ka ba? Di ba? Pogi ka ba? Bakit ma-attracted sila sa inyo, di ba? Kumbaga dito yung tinatawag, hindi ka nila malimutan, hindi ka nila matanggihan, di ba? Mabango, mabango. Have you, meron ka bang brain? Do you have brain? Do you have qualities na mas angat kaysa sa kanila? Di ba? Dito. Has it something to do about your voice? Di ba? Has it something to do about your intelligence? Bakit dito yung tinatawag na maraming, marami kang friends, di ba? Marami nagmamahal sa iyo. Yan. Okay? So, sandali lang ako inom tubig. Bakit mapalad ka? Di ba? Nandito ang Empress. Bakit mapalad? Bakit mm, kung ikukumpara ka sa iba, mas mapalad ka? It's like you have everything others don't have. Di ba? So, may nakita lang ako dito. It's like tinatawag, you come from a well-off family. Yan o. Galing kayo sa well-off family. General ito ha. Hindi lahat. Okay?
For some of you, nakikita dito yung tinatawag your education, di ba? I think you come from a very tinatawag, uh, maganda ang education mo. Siguro maganda yung eskwelahan na pinasukan mo. Di ba? So, ibig sabihin nito, isa ito sa assets mo. Di ba? Maaring you're very, very intelligent. Maaring sa education mo. Maaring sabihin na natin your parents, okay? Your love, yan. Tinatawag na uh, napalib- palibot ka ng pagmamahal. Napapalibutan ka ng pagmamahal ng magulang, mga kapatid. Okay? Kasi nakikita ko lang meron for some of you dito. Pinanganak ng hindi sila hirap. Hindi sila hirap. Yan. So nakikita dito, you're very, very focused sa trabaho mo, di ba? Be it your health, be it your education, be it a friendship, relationship. Kung ito ay halimbawa sa marriage, masyado kayong focus, di ba? So pinakikita nyo dito yung tinatawag your duty, uh, obligation. Hindi nyo, hindi nyo, hindi nyo tinatakasan. Okay? Hindi nyo pinababayaan. That is why. Ibig sabihin nito, malaki respeto ng tao sa inyo. Okay? That's why, kita mo, may wreath. Di ba may suot doong wreath? Yan, oh. Kita mo. Tapos dito, meron kayong corona, di ba? That's the respect you receive from others. But despite of that, nakikita your simplicity. Low-key, down to earth. Yan. Oh. It's uh, sinasabi walang yabang, di ba? It's like sinasabing uh, hindi ka pagkamal ang mayaman. Yan, di ba? Mm-hmm. Pero kita nila, kita nila hilat sa ng balat mo. Okay? Pero kumbaga dito, yung tinatawag, nakikita, the simplicity. Okay? Mm-hmm. Hindi ka mayabang. Kahit galing ka sa mayaman. Okay. <laughs> For some of you, nakikita ko dito, di ba? It's like tinatawag, kahit kayo is may tagumpay, hindi kayo tumitigil sa pagtatrabaho. Okay? Hindi kayo tumitigil sa, let's say sabihin natin, uh, para maka-acquire ka, sabihin na natin, okay, uh. Ano, ay sorry, sorry, napadagal na ako. Ano ang iyong concern? Maybe to have a house, to have a car, to have, to have a savings, di ba? Hindi, hindi, nakikita ditong palagi kang busy. You're always busy. Tahimik ka lang, di ba? Tahimik ka. Busy, busy, busy. Yan. Kaya naman dami natutuwa sa inyo, okay? Madami na impress sa inyo.
Yan ha. Okay. So there is, ibig sabihin nito, merong attracted sa inyo. Okay? Sa lubungan na ito. Okay? Merong, uh, maybe there is an offer, offer. Yan. Oh. It's like tinatawag na, ano, okay? Um, uh, ano sila, uh, attracted sa, let's say sabihin na natin sa iyong posisyon. So it has something to do about your uh, intelligence, okay? Has it, it has something to do about uh, how you deal. It's like, mm, napakaganda ninyo eh. Yan, no? It's like, nasa inyo ng lahat, di ba? Kumbaga dito yung tinatawag, hindi sila mapapahiya. Yan, no? Kaya may darating, there is an action, there is an incoming, upcoming ito, upcoming, ha? Napakaganda po nito. Okay? It's like tinatawag, ito ang magdadala sa iyo sa, hindi naman talaga napakayaman, but nakikita dito, stability. Tinatawag na foundation. Yan, no? Kaya narito ang the Empress. Okay? Ibig sabihin nito yaman. Dadaling ka sa yaman. Okay? Papapasukin ka. Yan. It's like you have the same. Okay? You have the same kung sino itong darating with action. You have the same. Kung ano yung quality na hinahanap nila, ikaw yun. So, ibig sabihin nito, it's like tinatawag, oh, the door is opening na for you. You will grab it. You will grab. It's like one in a million, di ba? Nangyayari ito. Ito yung tinatawag opportunity knock once. And you will accept it. Yan. So, ibig sabihin nito, ang tinatawag, ito ay magdadala sa iyo sa tinatawag yaman. Ha. So, upcoming ito, hindi ito magtatagal, ha? Hindi na ito magtatagal. Hmm. Yan o, kita ninyo. Kakaroon na dito black and white. Magpapangitan na sila. Yan o. May, may, magkakaroon dito understanding. Okay? It's like tinatawag kung ano nakasulat, kung ano ang benefits, kung ano ang offer, condition, agreement, pack. Yan o, kita ninyo. Pumasok yung inyong tinatawag second major arcana. Yan o, kita ninyo. Pagpayag. Yan o, pagpayag na yan. Okay? Maganda, maganda. Hmm. Sabi, yan o, kita ninyo. Kita ninyo. Kita mo. Mm. Yan o, ang pabor na pabor sa inyo. Yan, kita mo. Pabor na pabor sa inyo. Okay? Mm.
Pabor na pabor. Yan ha. Yan o, salubungan na. So for some of you, it's about success. Mm. Napakaganda ng inyong tinatawag na cards. Especially lumabas ang inyong major arcana dalawa. Okay? Yan o, it's about your hopes, dreams, prayers, di ba? Mababago. Ibig sabihin nito for some of you, tinatawag your confidence. Yan. Made, lalong tataas, di ba? Your, your confidence, your ego, your uh, tinatawag na, yan, no? Very, very competent kayo. Yan, no? Kita mo. Yan, no? Kita, ang ganda, no? Apat na yung major arcana ninyo, di ba? Ibig sabihin nito, hmm, hindi ka na maghihirap. Yayaman ka. Yayaman ka. Because you're always praying. I think you're always, I think you're praying. You're praying hard, di ba? It's like tinatawag kapalaran. Sana'y ang kapalaran ko is magbago. Talaga magbabago. Capricorn, talaga magbabago. Pangita, oh. Yan, nasan bagang camera ko? Yan, oh. Kita ga ninyo? Yan na, okay. Yan, oh. Kita ninyo, oh. Wala ito pagdududa, one hundred percent. Okay? Kasi nakikita dito, hindi ka naman plastic. You want to serve. Okay? Dito yung tinatawag, gustong-gusto mo talaga, di ba? Kasi ginagawa mo ito also for yourself, di ba? Para you become somebody. You want, you want to become somebody. Hindi pahirap sa buhay, hindi pahirap sa society, hindi pahirap sa pamilya, di ba? You want, you want to, to make a name. You want a reputation. You want yung tinatawag na your, um, yan, no? Di ba? Ikaw. Yan, di ba? So, ibig sabihin nito, yung gifts na ibinigay sa iyo ni Jesus, ay, kaya dumating ka sa mundo, hindi mo inaaksaya, di ka? Yan. Hindi ka naman tumitigil eh, di ba okay? Ilang, ilang dapa, ilang tindig ang nangyari sa iyo dito, di ba? Ilang frustrations, ilang sugat sa tuhod mo, ilang gutom, di ba? Ilang sakit sa puso ang naranasan mo, di ba? Bakit merong tinatawag rewards, di ba? Yan, no? Regalo sa iyo. Hmm. Kasi hindi ka tumitigil, hindi ka natitinag. Ayaw mong, ayaw mong, ayaw mong tinatawag na, uh, tum, ayaw mong tinatawag na sumuko. Yan, no? Ayaw mo sumuko, di ba?
Because you have a dreams. It's like sabihin na natin, nag-aral ako. Bakit, bakit ako susuko kung halimbawa ilang dapa na, di ba? Ilang denied, deny, deny sa halimbawa sa pag-apply, di ba? Maaring dito for some of you, ay naku po, Diyos ko po, okay? Baba naman ang sweldo, ay naku po, hindi pa ako natanggap, di ba? It's like ilang kamuti na ang nakain mo, di ba? Ilan, yan o, dito mabibilang. Kumbaga dito, yung tinatawag, you have no success. Ilang, ilang ikot ito. Yan o. Yan. Ilang taon ito. Di ba? Mm. Mm. So, ibig sabihin nito, hindi ka tumigil. Kaya naman dito, you will be rewarded. Di ba? So, hanggang dyan na lang. Yan ha. Okay. Sa your life, nakikita naman dito, very, very peaceful. Di ba? Kita mo, the High Priestess, di ba? You're very, very peaceful. Hindi ka naman pala away. Wala ka naman problema sa neighbors mo, sa family mo. Kumbaga dito nakikita, di ba? You're very, very private, a very, very private person. Okay? Yan, no? Kita mo. Maybe ang alam mo lang, bahay. Halimbawa sabihin natin, galing ka sa trabaho, di ba? Galing ka sa labas, bahay, yan. Ang nakikita ko dito, may pagka-domesticated itong mga Capricorn na ito, di ba? Hindi sila mahilig sa, nagpaparte rin sila, pero nakikita mo, masyado silang domesticated, okay? More on a very, very homebody. Kayo siguro ay homebody, di ba? Yan nakikita dito. Very, very homebody. Yan ha. Yan. So, thank you very much. Kita, nakikita dito. Very, very competitive ka. Okay? Yan, no? Mas, dai, kumbaga dito, talo mo sila sa competition, di ba? So, there is no more competition sa buhay mo. Yan, nakikita dito. Tapos na. Tapos na yung competition sa buhay mo. Okay? Yan. So, kaya dito tingnan mo. Di ba? Yan. Di ba? Ibig sabihin nito, ito na siya. Yan, oh. Dito na siya. Palo na. Okay? Yan, oh. Maybe baka magkakaasawa ka na tinatawag soulmate mo, di ba? Kumbaga dito yung tinatawag, magpaplano kayong bumuo ng pamilya, di ba? Yan, no? Kita mo. Very healthy. Yan, kung kayo mag-aasawa or may asawa, may mga anak. It's like everything's, yan, no? Everything's, yan, ha? So, nakikita dito. Maaaring ito'y tinatawag dati, ikaw itong hingi ng hingi. Ngayon, ikaw naman ang magbibigay, di ba?
Nakikita dito. Dati hingi ka ng hingi, ikaw ang asa-asa. Ngayon, ikaw na ang magbibigay. Sila na lalapit sa iyo. What a very, very beautiful energy cards. Diba? Yan o, kita ninyo. Yan o, kita mo. It's like wala ka ng pangamba. Natutulog ka na walang problema. Wala kang takot. Wala kang, sabi mo, ay nako, baka maputulan ng, ng kuryente bukas. No, no, no. Yan no, kita mo naman. Sa dami. Sa dami ng pera. Yan no. Because of your uh, tinatawag na, because of you, because you're a very, very beautiful person, babae ka man o lalaki. Maybe there's something about your uh, tinatawag traits, how you brought up. Siguro, paano ka pinalaki, di ba? Nakikita din dito yung tinatawag your gracefulness, di ba? The way you speak, di ba? Yan. It's like yung whatever, yan nakikita. Magandang tao kayo. Okay? Thank you very much.